Dito pa ho kami ngayon sa Pasig at medyo masama pa rin ang panahon dahil sa parating na bagyo. Ayan po, medyo mabigat ng traffic. Ito ba'y kadugtong pa ng Ilog Pasig?
Hmm. Hindi, wala namang ilog dyan. Daanan yan.
Ay, flyover pala ito.
Papunta ano yan? Ortigas, ano, extension.
Oo. Yung kabila EDSA yun, ano?
Hmm.
At nandun po yung EDSA. Mga bahayan pala yun nasa ilalim eh. Bilang isang buong building na yan, isang carrier na yan. Isang US carrier na yan. EDSA ba yung street na yun? Ito po ang vlog ng Typhoon Emong. Emong nga ba?
Opong.
Oh, Typhoon Opo. Ah, Opo. Ano, Opong?
Opong yata.
Umong.
<coughs> Oh, pagkatapos ng bagyong to na, ow! Kalat na naman ang flood control issue.
<laughs> Galit na galit na naman taong bayan. Ano na yan? Kagustuhan na ng Diyos yan para mabisto sila. Makakarating tayo ng Cavite nito, mga 8, 8 o'clock na.
Mga 7, 8.
Ito isang biyahe yata ito, mga 10,000 ano?
<clears throat> Hindi ah.
Isang biyahe?
Mahal yun.
Hindi, ibig sabihin yung mga yung isang biyahe sa kanya yung malaki ano?
Sa mga 100 yan. Oo. Sa 100K yan.
Yun na lang bilhin mo. <laughs> Ida-drive mo, no?
Eh, truck ban na sila. <clears throat> Hindi na magtatabihan yung mga yan.
Dikatikon. Decathlon pala. Ano nga bang equivalent ng decathlon sa mathematics?
Alin?
Yung decathlon?
Decathlon?
Hindi, iba yung decathlon sa decathlon.
Sa Taglilaw.
Ah, ano pala yan, yung tag doon? Yung layo ng tinatakbo. Ortigas East. Decathlon. <clears throat> Kung ilan ang miles na tinatakbo mo.
Traffic!
Stuck on you, stuck on traffic. Dahil sa napipintong pagdating ng bagyo, saka medyo maulan.
<laughs>
Ano yun?
Ano truck?
Is in Pasig.
<clears throat> Truck ban eh, truck ban.
Yan, Metrolink yan. Sa Dasma ano yan eh.
Ang diretso.
Ah, hindi. Ang garahe yan.
Ah,
Pero alam ko behind Dasma yan. Ay, Dasma, Gentry, Gentry.
Marami, marami yan.
<clears throat> Sa San Francisco.
Tama oh. Sa Cavite meron din.
Ay, ito ka.
Ako naman, gusto mo?
Nga.
<laughs> Ngayon ka daw ba mag-drive?
Tulog.
Tulog na. Napapaihi na kanina, papatay naman ako ngayon. Sabi mo kanina pagtawag na ano, 15 minutes, sa tayo pa sana ako eh. Ayaw namang lumabas. Bakit meron ito? Tabi-tabi ka.
Kanina ayaw mo pagkuha.
Cityland. Yan na ba yung pakanan dyan? Hindi pa.
Papasok din yan.
Stop muna natin. Stop ulit.